So yun, makulay na buhay mga kaigan. Panibagong araw, panibagong vlog. So yun, nandito tayo sa bahay mga kaigan. So good morning po sa lahat. Yan, tagal-tagal rin tayo di nakapag-vlog dito. So yun, nakauwi na rin tayo dito sa Pampanga. So 5 days tayo sa Batangas. Ito na po yung update natin sa pinapagawa natin bahay. Ito yung nabuhusan namin nung bago ako pumunta ng Batangas. Ayun, hagdanan natin. Na. So, nilagay ko lang yung gamit dito pero baka magiging bodega to. So, nilagay ko lang yung gamit. Yan, ito yung lalim ng hagdanan, malinis na. So, pinalis ko na rin yung forma para luminis na. Ito naman yung pinapagawa natin. Yung hawakan. Hawakan. Yan. Para maging safe niya talaga. At wala na mahulog dito sa hagdanan. Dito yung design niya sa ilalim. Ito yung mga 1x1 na tubular. Paggabi, nagbubukas na rin ako ng ilaw para lumiwanag yung bahay. So, akyat tayo sa taas. Yan, may hawakan na. Kakay! Hanggang taas na itong hawakan na to. Ayun, hagdanan. Taas na dun. Bye, Kakay! Bye, Kakay!
Hi!
Ito naman sa taas, sa taas. Ayan. Dito. Ito, lalagyan na lang ng frame. Marami. Design. Dito tayo nagka-problema. Ito, lilipat natin to. Sasagad natin dito yung hamba. Meron pa dito eh. Squeeze. So, pag ito. So, poste pala to.
Ang primer ko na lang to.
Oo. Oo. Sino pa yun? Asan yung bird? Ay, may bird.
Yan. Ito muna po yung update natin sa ano, gumagawa. So wala pa yung gumagawa ng hagdanan. So mamaya pa yun. Maaga lang tayo nag-vlog dito. Time check tayo alas 6 na ng umaga. Ito yung itsura po pag umaga dito, yung pagising mo. Ito namin. Ayan naman yung grills. Taas. Pasok mo dito.
Oo. Doon, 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 dito, wag yan. Masushoot ka pa niyan, ha?
Napaglinis na rin kami. Paunti-unti rin may natatapos.
No.
Kahit
Hi. Hi ka dun, oh. Hi.
hindi ka na mahulog kahit.
Dahan-dahan, anak. Dahan-dahan. Oh, no.
So nalagyan na ng anto dito. 1 by 1 na marami. So mga kaigan, ito muna yung update natin. So mamaya-maya pupunta na tayo sa farm. Hindi ko alam anong gagawin natin doon. So hindi ko naabutan yung gumagawa. Pero po may gumagawa dito, kaya may konti-unti natatapos. So pag wala tayong trabaho, yan, pipinturan natin lahat yan. Pati itong bintana na to, kikiskisin na para mapinturan na yung bakal. Pwede na rin kulayan to. Madumihan nga dahil sa pagkakanto. So ito rin.
Muna.
Yan, pag umaga po ganyan. Tahimik. Magwalis ka ba, mamaya, Grace?
Maya.
Ano, palis timbo. Para itong ano mo, yung ganyan. Ito, yung alikabok yun, nawawala. Kasi alikabok lang naman. Dalawang kwarto. Kwarto.
Ah,
So yung mga kaigan, punta muna tayo ng farm. Tara. So susunod lang tayo magpintura. Kailangan na ma-primer yung mga bakal natin. Sabay-sabayan ko na yun. Ito. Ito yung pa-primer natin tsaka to. Pag natapos to, sabay-sabay na natin pinturahan dahil nangangalawang yung pinagweldingan. Yan po yung maselan dyan, yung pinagweldingan, nangangalawang po. So kung mapapansin nyo. Kaya gusto ko pag nagpintura ako dito ng primer ako sabay-sabay. Para isang ano lang. May nabili naman ako pang spray doon na yung gagamitin ko. I-spray natin lahat yan. Para mapabilis. So tara.
Tara, let's go.
Kahit! Uwi na tayo. So yung mga kaigan, uwi muna kami. Ay, gagawin ba tayo?
Close mo na yung ano, yung wow! Hindi na siya ano, hindi na siya hirap umakyat.
So, huwag naman baba, hindi naman mumuntok yan.
Hindi na siya malalim. Galing naman niya umakyat bebe ng mami. Ulit sa dito. Daddy. Aray. Yeah, let's go. Come here.
So mga kaigan, ganito lang yung vlog natin. So yun, ito lang po yung update natin dito sa bahay ngayon. So hindi natin naabutan yung gumagawa. Kasi mamaya pa papasok yun. Uwi muna tayo. So magtrabaho muna tayo sa farm. Trabaho muna tayo sa farm. So yun, thank you, thank you. Ingat po ang lahat. God bless. Thank you, thank you po. So yun, ito lang yung ano, pinakita ko ngayon umaga. Paano umaga dito. Malay mo, try natin matulog paggabi.
Mama!
Thank you, thank you. Ingat po ang lahat. God bless.
Mama!